Hello po. Tanaw niyo ba yon? Yun o, sa malayo. Laguna de Bay. Nandito po si Ka Earth sa Everex. Everex Resort. Here in Tanay. Naimbitahan po tayong gumala rito.
Tao. Ha?
Ito, record yan.
Nagkakayo ako.
Yan, kasama ko po ang mga doggies. Tyra and family. Ayan po si Teddy. Teddy na makulit. Si Tyrus at si Tyra. Ayun po ang swimming pool. Papaliguan namin. Hopefully, bukas. Everex Resort, Tanay, in Tanay. With card.
Napagod sa biyahe, ayun, tulog. Together with the owner of Everex Resort, Ma'am Evelyn. At ang dalawang puppies na tuwang-tuwa at napakalaki na ng kanilang playground, si Tyrus at si Teddy.
Babang baba. Makakaahon pa ba kami nito?
Okay, eto na nga at sumapit na ang gabi. Siyempre, ang pinaka-highlight pag nagka-camping eh yung pagdilim na ng paligid. Eto kami sa ilalim ng punong mangga, nakapark si Carias. At nagpe-prepare na kami dito ng aming dinner, ng makakain at makapahinga na, tulog. Wala naman kaming gagawing iba, activity. Dahil kami-kami lang, walang kagrupo. Ayun. Posing muna, picture. Yan nga, dahil sa mabilisang lakad, wala nang preparation na ito na. Fried chicken ang naisip namin iluto for our dinner. Okay na yan. Konti lang naman kakainin at hindi naman kami ganun kagutom. Kaya kain muna, pray-pray at yan. Makain na kami para Pag nagkalaman ng tiyan, konting pahinga, tas tulog na. Kinaumagahan, na-discover namin yung mini farm ni Madam at naisipan naming humarvest ng konting okra at talong. Ang ganda ng okra niya, mahaba, malaki, pero malambot, hindi siya matigas. Hindi katulad ng iba. Ito, ang ganda, tsaka maputi siya. Ayun. Inulam namin, niluto namin yan. Yan. Pitas ng pitas si Manay. Tignan nyo yung napitas niyang kung gaano karami. Halos mapuno yung kahon. Pero masarap. Ang ganda ng okra na yan. Ibang klase. Mestizahin. At masarap. Tan! Yan po yung napitas niya. Meron nga rin pala sila ditong greenhouse at nursery na inaalaga ang mga sari-saring halaman ni Madam Evelyn. Ayun, ang ganda. Organized na organized. Makikita niyo yan dito sa Everex Resort. At yan, papunta na tayo sa pool para mag-swimming. Ayan na po ako, nagtatangkang dumive. Dive kahit hindi marunong, susubukan. Parang yun. Wow, ang sarap. Swak na swak po ang tubig dito. Hindi ganong malamig at hindi rin mainit. Tama lang. Kumbaga tolerable. Hindi ka giginawin. Ayan, solong-solo po namin. Siyempre, backstroke, backstroke. Kahit isang binti lang po at isang kamay ang gamit ko. Kaya pa lumutang. Ganda ng pool, ang linis at fresh ng tubig. May mini waterfalls pa. Perfect para sa mga gustong mag mga ano tawag dito? Selfie selfie. Yan. Diyan sa waterfalls. Ayun. Si Manay. Tuwang-tuwa. Nakapag-swimming daw siyang muli. Ganda ng pool, no? Ang ganda ng ilalim. Yun, kaming dalawa. Nasa roller coaster. <laughs> Mataas mga kamay eh, no?
Ayan, swimming, swimming, sisid, sisid. Sisid, sisid pag may time, oh, di ba? Panis. Oh, ha, layo niya. Kaya niya yan. Oh, ha. Kaya sumisid. Backstroke ulit. Oh, ha. Panis. This is life. <laughs> Relax. Stress free. Sarap. Ako naman ngayon nakatoka magluto. Hindi na to breakfast, ano na to, brunch kasi mga past 10 na yata ito nung nakaluto kami. Ayan, kakain na kami. Ayan, mga 10 na to eh.
Amen.
Ayan, dyan na namin tinikman yung okra at saka talong. Sarap. Malinamnam, malambot yung okra. Doon ako bilib. Ang lambot ng okra kahit malaki. Panalo. Pauwi na kami nitong oras na to. Ayan. Side trip kami sa Regina Rica kasi hindi pa napasyalan ni Manay. Yun, dinala ko siya dito para makita niya yung place, maganda. At saka para mag-loop kami, hindi na kami dumaan ng Baras. Dumaan kami ng Marilaque. Diyan na kami, tuloy-tuloy na Mariki Cogeo, Marikina, until San Mateo to our place, Montalban. Yan lamang po ang aming road trip sa Tanay. Maraming salamat po sa Tanay, nag-enjoy kayo.